Flood control projects, kailan kayo nag-engage ng flood control projects sa DPWH?
Siguro mga 2016 onwards.
Please make sure of your answer.
Yes po, 2016 onwards po.
2016? 2016.
Gamit na gamit nga ng mga anti-Duterte ang sinabing ito ni Discaya. Patayin na agad natin ang issue na yan. Matagal ko tong di nagagawa, so let's do this. Ano nga ba ang buong katotohanan sa sinabing iyon ni Discaya na kilalang kilala ngayon dahil isang malaking kontraktor sila sa flood control project? Sapat na nga ba ang sinabi niya na naging kontraktor sila sa flood control project sa gobyerno noong 2016 para idiin si PRRD since ito ay during the Duterte administration?
Gusto mong i-attribute yung wealth ninyo going back noon pa sa tatay mo, nung nagsimula kayo ganon. Pero very clear, the video won't lie. Sinabi mo, noong nag-DPWH na kami.
Yes po.
So, kailan ba kayo nag-DPWH?
Parang sometime in 2012, nag-start kami with DPWH.
Can you be definite with your answer? Parang 2012? Oh, please, because you're under oath, please Make sure of your answers.
Yes po. Sometime in 2012, we started with DPWH. We started with joining biddings. Pero prior to that, we were with local government.
Yung mga flood control projects, kailan kayo nag-engage ng flood control projects sa DPWH?
Siguro mga 2016 onwards.
Please make sure of your answer.
Yes po, 2016 onwards po.
2016? 2016 onwards.
Yes po.
Dito, malinaw na sinasabi ni Discaya na nagsimula silang kumuha ng kontrata bilang kontraktor sa DPWH ng 2012. Pero ang flood control projects ay 2016. Sinasabi niya din na actually even before ay kumukuha na din sila ng mga kontrata pero local lang. Ang problema, ayaw nilang sabihin na ito ang buong konteksto ng sinabi niya. Linalagay lang nila doon sa 2016 kasi pwede nilang ituro kay Duterte.
In St. Gerard, which you own also, no, Mrs. Discaya, was suspended by the DPWH. In 2020, they were blacklisted by the DPWH. However, St. Gerard's pickup license was renewed And is valid from July 1, 2023 to January 28, 2026.
Ayun naman pala. Yes, nagsimula sila na kumuha ng mga kontrata sa flood control projects 2016. Pero hindi ito nakalampas sa panahon ni Duterte. Ebidensya? Eto, 25 erring contractors blacklisted since 2016 sa DPWH. At heto nga, among those that have been blacklisted is St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation, which has 8.861 billion worth of contracts. Wala nang drama-drama, wala nang "I'm getting very angry." Investigasyon at blacklist agad. Sa totoo, walang issue kung kailan nagsimula. Ang tanong, kailan naging garapalan ang korupsyon? Kasi sa panahon ni Duterte, napakabilis matapos ng mga infrastructure projects through Build, Build, Build. At kung sakaling may mga kontraktor na hindi nasusunod yung timeline nila at hindi sila makapagpaliwanag, ay talagang nabablacklist sila. Grabe ang monitoring ng mga infrastructure project na to. Yes, hindi natapos ang korupsyon pero sobrang na-minimize. May mga nagtangkang gumawa ng kalokohan pero nahuli at na-blacklist agad. Eh ngayon, talaga? Trillion worth. Hindi nyo napansin? Hindi nyo nahuli? Hindi nyo nahalata? Ito ang style ng administrasyon na to. Pinagyabang na at pinagmalaki ang 5,500 flood control projects sa SONA ni Bongbong Marcos, tapos nung nahuli at nabulilyaso, biglang kay Duterte pala. Kapag accomplishment, kay Bongbong, kapag sisi, kay Duterte. Eh akala ko ba nagbabasa ng General Appropriation Bill si Bongbong bago niya pinirmahan? Hindi niya nakita yung mga insertions? Hindi niya nakita yung mga paulit-ulit na mga projects na pinopondohan? Ayaw sa corruption, pero Executive Order number 1 nung naupo siya ay tanggalin ang Presidential Anti-Corruption Commission na pwede sanang gamitin para imbestigahan yung mga yan. Ayaw ng corruption, pero pinagkukuha ang pera natin sa PhilHealth Fund. Ayaw ng corruption, pero pinirmahan ang most corrupt budget in the history of Congress, which is the 2025 GAA. Kaya sa inyo na mga anti-Duterte at nakafocus pa rin kay Duterte sa gitna ng lubog na lubog na at hirap na hirap na ang mga Pilipino dahil araw-araw na hirap na nga sa buhay at hanap buhay ay sumusuong pa sa baha, dapat sa inyo pinapainom ng tubig na galing sa baha na may leptospirosis.